Alright guys, welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang sa channel na to ay mag-subscribe ka na para palagi kayong updated sa mga bagong videos na aking ilalabas. Alright. For today's video guys, mamamana na naman tayo pang ulam. At ganun pa rin guys, maglalakad lang ako kasi hindi pa naayos yung motor ko. Doon pa rin tayo sa spot ko. Medyo malayo pa yung lalakarin natin guys. At dito guys, nakaabot na rin ako sa dagat guys. Ito yung spot ko na ako lang ang nakakaalam. Kasi malayo talaga yung lalakarin dito. Yan. Pangpang yung spot natin guys. Napakaganda ng dagat guys. Sobrang kalmado. Ayan guys, pagkatapos ko magpahinga guys ay bumaba na ako para makapag set up na tayo ng ating mga gears at makapag-dive na rin. Right. At ito yung unang dive natin sa araw na to guys. At ito rin yung unang isda na nakita ko. Isang needlefish, kaya dadali kong hinabol kasi papalayo na. Pero hindi ko natamaan guys kasi lumayo na talaga yung isda. Kaya unang miss shot natin sa araw na to. Right. Dito guys, may natira akong anduhaw or big mouth mackerel guys. Pero hindi ko na nakuna ng video kasi akala ko walang isda na dadaan kasi sobrang dalang talaga ngayon. Buti na lang may nagpakita isang anduhaw. Kaya ito yung unang isda natin sa araw na to. Right. At ito guys, may napansin kasi ako dyan sa unahan na mga grupo ng unicorn fish or sunghan at saka mga mulmol. Kaya nagtry akong mang-ambush dito baka sakaling may lalapit sa kanila. At isa tong waiting game guys. Grabe yung pag-aantay ko talaga dito na makatira ng isda.
At ang gandang tingnan ng mga maliliit na isda guys, yung mayroong stripe na parang pata na may stripe. Yan, sobrang dami nila. Gandang pagmasdan. At dito guys, hindi ko talaga napansin itong malaking timbungan guys or goatfish. Doon ko na lang napansin na ayun, lumayo na ito, kaya ayun, sablay sa pagtira. Sayang yung goatfish na yun guys. Medyo malaki na sana yun. At sa dive na to guys, ayun, may biglang sumulpot sa gilid ko. Isa palang kitong or rabbit fish. May rabbit fish para na nakatambay dito sa bato na to. Dito sa gilid ko. Kaya bigla itong umaripas ng langoy nung napansin niyang may nagdive. Kaya, dandahan ko itong sinundan guys, baka sakaling lalapit pa ito. Binaba ko dito sa medyo mababa kunti para baka sakaling lalapit pa kasi andyan ba yung kitong na yan. Pero hindi na talaga lumapit guys at lumayo talaga. Nagulat siguro siya nang may nakita <laughs> siyang nagdive. Pero itong dalawang checkered snapper na to, ito yung umaaligid-aligid sa atin. Kaya tingin-tingin muna sa paligid at wala talagang ibang target. Kaya kinuha ko na itong isa. Timing lang talaga sa pagtira ng isda na to guys kasi medyo malikot din ng isda na to. Kaya kailangan talaga ng timing. Yan. Buti at tinamaan.
At sa dive na to guys, nag-abang-abang ako dito baka sakaling may lalapit na isda. Pero pagtingin ko dito sa kaliwa ay may grupo ng mga kitong na papalapit. Kaya dali-dali kong inon yung kamera. At dito, buti lang itong dalawa ay lumapit talaga. At tinira ko na itong isa. Yun, buti at tinamaan guys. Sapol yung isang kitong. Ayos na rin to guys, may pangulam na. Ang mahal ng kitong dito sa amin guys, yung mga ganitong klase ng isda ay nasa mga 300 yung kilo. Kaya okay na rin to pang ulam. Ayos na rin, alright. Dito guys, may natira akong isang needlefish or balo. Tawagin ito sa amin. Hindi ko na nakuha ng video guys kasi hinabol ko lang ito at buti na lang at abutan pa. Kaya yan, may pwede na rin to pang binta. Medyo malaki itong needlefish ito guys, nasa mga 1 kilo. Ayos na rin to pang binta guys. Right. After ng ilang dive guys, pumunta ako dito sa mababaw na part. At ito, may napansin akong grupo ng mga sea chubs or mga ilak. Hindi masyadong malalaki guys, pero ayos na rin to pang ulam. Kaya kinuha ko itong isa. Ayun, sa pool. Buti lang at na headshot guys kasi please lang yung pagkatama niya. Buti lang at natamaan yung ulo niya, kaya patay kaagad. Ayan. Ayos na rin yan pang ulam.
At dito guys, sinundan ko yung mga ilak guys. Ang dami talaga nila. Pero 3 piraso lang yung kinuha ko guys kasi pinabayaan ko sila para lalaki pa. Baka sakaling tayo pa rin na makakuha nitong mga isda na to. Yun, buti at tinamaan tong isa. Pinili ko yung medyo malalaki guys. Pero 3 piraso lang yung kinuha natin sa mga ilak na to. Pabayaan muna nating lumaki. Kung hindi ito makuha ng mga nagni-net fishing or ng pukot, sigurong lalaki pa ito. Pero pag nadali ito ng mga nagni-net fishing guys, sigurong ubos tong ilak na to. At dito guys, ito yung panghuling ilak na titirahin natin. Ang dami talaga nila. Kaya pinili ko itong medyo malaki. At ito yung tinira. Ayun, sa pool. Buti at tinamaan. At ito yung pangatlong ilak na nahuli natin sa araw na to guys. Pagkatapos ito guys ay umalis ako sa spot na to, sa area na to. Pinabayaan ko na lang yung mga ilak na yan. Sakaling lalaki pa yan at tayo pa rin makahuli. Kaya ayos na rin tong tatlo. Okay na to pang ulam. Right? At dito guys, habang papauwi ako guys, dali ako nag-drop dito kasi may nakita akong dalawang kitong o rabbit fish. Ang lalaki sana, kaso nga lang hindi pa abot ng range natin kaya inantay ko munang lumapit guys. Pero hindi talaga sila lumapit at lumayo pa tuloy, kaya wag na natin pilitin. Kaya umahon na lang ako guys. Medyo maiilap tong kitong na to. At ito lahat yung huli natin guys. May nadagdag ko palang isang maliit na unicorn fish or sunghan. Ayos na rin pang ulam. Right. At dito guys, bininta ko yung isang needle fish guys. 1 kilo rin yung isa na yon. At ito yung pang ulam natin. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Please subscribe to my channel. Dive safe sa ating lahat. God bless us all. Alright.